Bali, ito yung itatiles nila, no? Ayan, bali uulitin nila yung, ay, bali magtatiles na sila sa flooring. Kaya lang ngayon, nagpapa-layout muna tayo sa flooring, mga katrabaho, para ng mga kambing. Ayan, nakatapos na si Boss J ng isa, mga katrabaho. Ito na yung mga ginagawa nila, mga katrabaho. Ayan, nagle-layout na naman si ano. Ano, ito pala yung bali pang lima na natin na inikutan, mga katrabaho, yung pinare-repaint. Ayan yung mga baka ni Boss Mike, oh. Ayan, oh. Oh, ito yung ginagawa nila, oh. Malapit na matapos, oh. Mag-aapat na araw pa lang yata sila. O, di ba? Ayan po, magandang magandang umaga, mga katrabaho. Balik po tayo ulit sa ating pagba-vlog, no? Medyo ilang linggo na naman po tayong nawala sa ating vlog, mga katrabaho. Dahil sa ano, busy po tayo sa mga trabaho natin, no? Yung mga tanggap natin, no? Ngayon may nadagdagan na naman tayo. Nag-ano na naman tayo. Papatiles na naman na swimming pool dito sa Barangay Gatchawin. Ayan, siya yung unang dadaanan po natin ngayong umaga para maituro natin, no, kung paano i-layout yung itatiles, no. Pero bagamat ano ho yan, meron pong dating nagtatrabaho, ngayon ay mukhang hindi na po yata bumalik or ewan ko kung ano po yung naging dahilan, hindi natin masyadong alam. Ngayon ay may nagpaano po sa atin na humingi ng tulong na ayun, na itutuloy daw yung kanilang swimming pool para matiles po, mga katrabaho, no? Kaya pupuntahan natin ngayon. Daanan muna natin siya bago tayo pumunta. Kay bali ang dadaanan muna natin ngayon dito sa Arayat ay tatlo, no? Yung sa swimming pool, tapos yung gumagawa ng pangitlugan ng kambing, mga katrabaho, no? Nagpagawa po ng incubator si Boss Joseph, no? Si Sir Bato, no? Yung pangitlugan ng ano, ng incubator ng mga kambing, mga katrabaho. Ayun, dadaanan natin ngayon para makita natin ngayong umaga kung nakuha yung ating instruction na ibinigay kahapon kay Boss J, no, mga katrabaho. Ayan, kasalukuyan po tayong nagda-drive na palabas ng sa Barangay San Juan Baño. Ayan. Bali, ito po yung nagdudugtong ang Barangay San Juan Baño at ang Gatchawin. Kaya maraming nagbabike ko rito tsaka mga nagja-jogging kung minsan tuwing umaga, madaling araw, meron ho rito dahil medyo wala ho kasing dumadaan dito kaya marami po ang nagja-jogging rito, mga katrabaho.
Ayan, puntahan natin yung ating kasama na magta-tiles. Punta tayo mga katrabaho muna. Sige po, at magda-drive muna po si katrabaho. At muli po, shoutout po kay Tatay Romy at kay Mama Jane. Ingat po kayong palagi dyan, Nanay Jane at Mama, ay Tatay Romy. Huwag po kayong mag-alala, hindi pa rin po namin kayo nakalimutan, no? Sa tagal na po ng ating ano, sa bait niyo po na yan, hindi ko po makakalimutan yung ginawa niyo po sa amin, no? Kaya pasensya na kung hindi man po tayo nagkakausap lagi o hindi pa po tayo nag-uusap. Matagal na po dito rin tayo nag-uusap. Kaya pasensya na po, Tatay Romy. No? Okay.
Hindi naman po.
<coughs> Ha?
Hindi naman, no?
Bato na naman ta? Ayan, meron na naman daw silang tinamaan na bato. Ayan o, dahil kumpleto yung gamit ni Boss Ben. Ben Tumbling. Hindi po yan si Ben Tumbling, kundi yan si Ben Kutkot. Nagbabaon ng mga tubo, mga katrabaho. Ano yan? Bato na naman yan? Hindi.
Bato. Bato na yan ba?
Ngayon, may tinamaan na naman daw sila ng bato. Ay, kunin mo nga yung ano ron, tignan natin. Pakita natin sa video. <coughs> Yung nalusutan nila ng bato, mga katrabaho. Ayun, may tinamaan na naman daw sila. Halos ano, is dalawang pie ang
Eh, pwede dabay na.
nakuha nila. Pwedeng gawing ano yan, oh, muhon.
Mun.
Oo, muhon ng ano, ng <coughs> Ayan, tignan natin mga katrabaho. Oh, ayan oh, ito po yung nakuha nilang ano, bato mga katrabaho dito sa kanilang pinababaon na tubo na ditres.
Buhay na buhay.
Ano to, solid talagang bato, no? Ayan, solid. Ibig sabihin itong bato daw na to na maabot hanggang saan ba to, Ben? Tinatamaan ba yung bato na yan hanggang saan?
120 feet.
Hindi, yung ano, dito sa lawak ng ano. Hindi, sa lupa. Hanggang saan baryo? Di ba sabi nila tinatamaan daw yan? Na?
Kakutod.
Ayun, Kakutod mula sa barangay Kakutod dito sa Gatchawit tapos sa Bitas, no? Ah, mantakan nyo kung gaano katigas yung bato. At saka yung kanilang pambutas talagang napakatibay, no? Kung isipin nyo kung paano siya ipapalusot yan sa bato na yan, mga katrabaho. Ayan, akala nila nakalusot na sila dun sa bato. Ngayon, meron pa palang pangalawang bato na tatamaan, ha, mga katrabaho. Ayan. <clears throat> Bali, meron na naman na sila tinamaan. Ay, nawala na naman sila ng pag-asa kanina. Tuwan-tuwa nung nadatnan ko. Ngayon, puro nakayupi na naman yung mga mukha nila. Lalong-lalo na yung pinaka-boss nila, mga katrabaho. Kanina, pag silip ko siya sa akin, eh, yung ngiti niya maabot hanggang dito sa batok. Ngayon, yung ngiti bumalik sa, ano, sa gilagid, mga katrabaho.
<coughs> Ayun, bubunutin daw ulit dahil <coughs> natamaan daw na naman yung ano, <coughs> bato. Ano, bato na naman talaga yan?
Oh.
Ah, ayan ba yung ano, pinambubutas nyo?
Pambutas. Oh.
<coughs> Ano bang talim ng pambutas na yan?
Carbide.
Gaano ba katalim talaga? Kung paano, bakit?
Carbide.
Ah, yan ba ay ano, pinapasadya lang oh.
Oh, pasadya. Carbide. Yan ang carbide tip.
Ito, pero ito ordinaryong tubo lang siya, no?
Oh, seamless. Seamless na
Ano bang ibig sabihin ng seamless? Iba sa...
makapal sa mga ordinaryong bakal.
Hindi, iba, bukod pa ba yung super?
Oo, bukod pa super.
Ay, ayun.
Makunat-kunat to, makunat-kunat.
Ano ang tawag?
Seamless.
Seamless. Ano sa Tagalog?
Boreless.
Boreless. <laughs> O skinless.
Seamless.
Ngayon, mga katrabaho, iba pa daw sa yung itong tubo na to, kumbaga iba, no?
Makunat sa... Makunat.
Medyo sabi niya mas matigas daw.
Makunat siya, makunat.
Bagay, kung malambot lang to, makakagat ni Ben eh. Ayan, meron siya pinaka-carbide, yung pinaka-ngipin. Kaya ganito, di ba nasisira yan?
Carbide. Nasisira yan pag binagsak.
Hindi, ibig sabihin yung sa mga bato, hindi ba...
Pagka hindi pantay yung bato, kaya dahan-dahan lang.
Pero pinapalitan din yan, no?
Na pinapalitan.
Pwede rin. Dahil naka-ano lang siya ng acetylene na tanso.
Acetylene. Tanso, acetylene.
Ayun, pwede naman palang palitin, ano, papalit yung talim.
Pinapalitan.
Magkano bawat isang talim?
Ako na balong yan eh.
Ah, hindi mo alam magkano. Siguro mga 20 pesos lang yan, no, isa.
Oo, 15.
<laughs> Ewan ko, siguro medyo mahal din siguro ang magpapagawa ng ganyan dahil kasi kailangan kasi ng ganyan para malusutan nila yung bato.
Ano ako,
Ayan, yung bato pala na yun, napakalawak niya na naabutan. Mula Gatchawin ay Bitas, Kakutod dito. Ayan, talagang ibig sabihin napakalapad ng bato na yun mga katrabaho. Kung hanggang saan nila inaabot. Ayan, tignan muna natin yung tiles. Ayan, tapos na tayo dito, no? Ayan yung mga makina ni Ben para mas mabilis na silang makapagbaon ng tubo, mga katrabaho. <coughs> Ngayon, bubunutin uli para ibalik yung kanilang pambutas sa, ano, sa bato.
Hey!
Papadaan muna.
Hey!
Kanina, nabuhayan na sila. Ngayon, biglang namatayan.
Alam mo na, sa Biyernes Santo na.
No.
Di pa nag-umpisa yung Ramadan, nag-Biyernes Santo sila.
Oh. Biyernes Santo na naman daw sila, mga katrabaho. Ayan, mga katrabaho, bali ito yung itatalis nila, no? Ayan, bali uulitin nila yung, ay bali magtatalis na sila sa flooring. Kaya lang ngayon, nagpapa-layout muna tayo sa flooring, mga katrabaho, para maayos nila, no? Basta kunin mo lang yung pinakatamang ano niya rito, babalikin ko na mamaya. Puntahan ko lang si Jay, no? Ayan, bali ang haba nito nasa kulang-kulang na humigit sa kumulang, mga katrabaho. Di ko tiyak kung gaano kahaba ito, mga katrabaho. Yung talagang sukat niya.
Ayan, kahit sino nakakapagpagawa na ngayon ng mga swimming pool, no? Lahat ng mga kung sino yung gusto magpagawa, ayan, kayang-kaya na rin ngayon mga katrabaho. Eh noon, bago ka makaligo, pupunta ka lang sa sapa. Pag puno yung sapa, doon ka maliligo mga katrabaho. Ngayon, yung mga bata ngayon, yung mga huling generation na ngayon, eh, mas gusto nila swimming pool. Kasi yung sapa ngayon sa likod, eh, wala nang tubig. Dati, eh, maraming ano yun, maraming tubig mga katrabaho. Pag lalo na pag lumulubog. May mga bagyo, ayan, marami na siguradong nagtitampisaw sa mga tubig, mga katrabaho. Ayan. Tapos yung <coughs> mga katrabaho natin, ayun, oh, yung isa, oh, na umiitit ng sigarilyo. Ayun, papunta dun sa ano, tubig. Siguro pagod na sa kakapala. Ilang kilo na ba yung nabawasan ng tiyan mo? Ayan, lalo na si Bayag. Oh. Parang kulang kayo ata ngayon, ah. Okay, mga katrabaho, lipat na naman po tayo dun sa isa. Puntahan muna natin si Boss J. Mga <clears throat> katrabaho, ito yung pangitlugan ng mga kambing. Ayan, nakatapos na si Boss J ng isa, mga katrabaho.
Itawari ka rin.
Oh, punta ako rin. Dalaki ay ito na.
Alam mo na yun, rin yun.
Uy, papakita natin kay boss kung okay yan para ma-approve. Okay na kahit na wala nang ano sa taas.
Ah, si Pedro.
Na?
Si Pedro.
Ah, matibay na lang. Kahit na wala na. Wala yan, walang dugtong, no?
Wala ko
Ayun, mga katrabaho, wala raw dugtong to, mga katrabaho. Eh, pero ratang kay, ilan ang dugtungan ta na?
Hindi, rin aliwanin lang pang along ko na lang.
Kaliwa. Awa. O, pandugtong na lang. Eh, sayang din kung hindi tayo magdudugtong. Ayan po yung kanilang pinagawa ni boss. Ano, mga katrabaho. Ah, bali nakapangalawang ano na tayo, no? Yung mga nagtatrabaho. Napuntahan na natin si Jay, tapos si Patakla. Ayun, napuntahan ko na. Yung nagtatiles, mga katrabaho. Balikan na lang natin mamaya. Okay, mga destination naman natin ngayon doon sa Paint Center. Punta muna tayo doon, mga katrabaho, para madala naman natin sa Santa Ines, Mabalacat, no? Ayan po yung mga inikutan natin ngayong araw, mga katrabaho. Bali ilang dito sa Arayat, bali tatlo yung iikutan natin. Nandito na po tayo sa <clears throat> Paralaya, no? <clears throat> Yung ginagawang apartment para makapagbisita ulit tayo rito mga katrabaho. Ayan, titignan natin yung mga nagawa na, yung mga natapos nila mga katrabaho. Ayan, bali pangatlong destination na natin to mga katrabaho. Buti pinaalala pala yung ano, yung cutting disc at saka welding rod, wala na pala. Bali babalikan natin mga katrabaho. Ayan. Ayan yung ginagawa ni Sipit. Ayan.
Ano yun? Ano makain namin yung kanin eh?
Tapos ito. Ah, dapat pala yung kapag isagad niya katas kilo. Kini me.
Ali, makain niya magkain, ano, masaklo niya magkain po itong kain may itong kain.
Ali, tang plasing ta, ay kita plasing. O nang mas malagusan inimita siya.
Apat ini dapat.
Awa. Tatapatapatong titang plasing.
Upalitan niya kasi na.
Wa palitan niya.
Puta.
Pati me kino.
Ali, takasing ka rin, makapakain niya mo ganyan, linawi kaya tika itong kabo.
Wa, o nang maliyapit ta katakwatang kayo.
Ah, makanyan.
May pamali ko pikar. Wata minuno binayo ke kinabake. Ayan, bali ito na yung mga ginagawa nila, mga katrabaho yan. Nagle-layout na naman si ano. Ano, okay na yung dito niya. Anong status natin dito? Ano, okay na yung sa taas niya?
Ano miyabi ako pag
Oo. Tanggalan niya yung bakal eh, no? Na Mike, nung ninuman yung silker eh. Ayan, ayan. Ayan, bali nasa ano na tayo, pang-apat na room, mga katrabaho. Ayan. Kasalukuyan pa rin silang nagtatrabaho, mga trabaho. Ayan, si Junior ay nagle-layout na naman ng biga para matapos na rin yung dito. Ay, pag natapos sila doon, pasinta mo na yun, ah. Dalawang ano, tapos sabay palitada na para pagpasok ni Boss J ay makakapagkabit na ng amba. Hamba, mga katrabaho. Ayan. Ayan, turuan lang natin saglit si ano, para alam nila kung paano isasara. Ito pala yung bali pang lima na natin na inikutan mga katrabaho, yung pinare-repaint nila, no? Yung pintura, mga katrabaho, ayan, oh. Napakaganda naman ang kulay ng bahay na yan, mga katrabaho, ayan, oh. Ayan, may mga shadow, no? Shadow, shadow, mga katrabaho, ayan, oh.
Ayan, bali nag-repaint po tayo dito sa ano, sa loob, no? Pati ho dito sa kwarto, mga katrabaho, labas at loob po yan, mga ginawa natin na repaint nila, mga katrabaho. Ayan. Kasalukuyan po sila nagpipintura pa rin dito. Ayan. Ayan. <clears throat> Bali, pang lima na ito, no? Kasi kanina galing tayo ng Mabalacat sa Santa Ines, mga katrabaho. Tapos yung ginagawa natin dito, yung trellis, ayan, oh. Mga tubular na 2x6 ang gagamitin natin. Tapos lalagyan natin ng polycarbonate para medyo suportado na sa ano, sa init at saka sa ulan. Wala nang masyadong ano ng tubig dito niyan, mga katrabaho. Yan, siguro sa susunod na linggo makakapag ano na tayo dito. Polycarbonate na, mga katrabaho. Ayan. Okay. Ayan, punta naman tayo dun sa ano, bakahan, no? Konting silip lang tayo rito para mabilisan tayo. Makapunta naman tayo dun sa kambingan. Na? Nano ito? Tabal na nito. Pamira ay kutang tera ito. Ayan, labas muna tayo. Ayan, papunta na po tayo dun sa ano, sa bakahan naman po tayo, mga katrabaho. Kaya, wala, kung di ko po ganito ang gagawin natin, kung hindi tayo iikot. Ayan. Ayan, bali ito yan, na-repaint na rin po yung sa labas niyan, mga katrabaho. Ikutan lang natin. Lahat po yan, napinturahan na. Ito. Ayan o. Okay. O, kanino ka na? Ayan, si Raymond. Nandun sa taas, naglilinis ng spandrel pa rin, mga katrabaho. Oh, ayan.
Boss, wala shoutout dyan?
Ayan, shout out.
Dalawang pintura lang kami, boss.
Oh, ayan, dalawa na lang daw sila natitira.
Pero quality na lang. Quality.
Quality daw yung trabaho, sabi ni Moises. Ayan. Shout out natin yung dalawa. Si Baby Face.
Shoutout, boss, sa asawa ko sa Cavite.
Oh.
Mahal na mahal kita.
Ay, talagang parang nasa ano ka. Mahal na mahal kita. Totoo yan. Ayan, oh. Ayan, naikutan na natin lahat, no, mga katrabaho yan. Tapos na yun sa labas. Nakapag-repaint na tapo. Ayan, yun yung ating cook. Ayan, shout out daw. Ayan, magandang umaga. Ayan, ulam daw nila ay tahong.
Tahong.
No, napakasarap niyan. Lalo na may anong galunggong, kapares, no. Okay, punta. Ah, daing. Ayan, pupuntahan ko muna yun doon sa bakahan, mga katrabaho. Ayan, punta tayo dito sa bakahan ni Boss Mike. Ayun, nandun pala si Boss Mike eh. Ayun, nakasimangot si Apong Bangos. Puntahan natin.
Ano mo, nakasimangot. Oh. Nakasimangot, pangit pa rin siya. Mga katrabaho. Ayan, baba muna tayo. Ayan, shoutout po kay Apong Bangos. Ayan, oh. Yung pinakapoging pangit.
Oy, okay lang yan.
Okay lang yan, oh. Nung trabaho na rito, nakaisang linggo ka na. Tatambak kami, amo. Ayan yung mga baka ni Boss Mike, oh. Ayan, oh. Dapat pala to, pinaano mo na rin dito. No?
Sabihin mo kay...
Ilan yung blocks yun eh? Ilan blocks?
Salamat.
O, kala ko ginawa mo naman dalawa.
Ay, ako naman pag sinabi mo, tutuparin ko. O, kakat ko lang dito.
Hindi, ano mo na rito, oh.
Diretso mo na kamo.
Diretso mo na rito yan.
Hanggang doon.
Hindi, hanggang dyan lang, oh. Huwag mo, ayun, may lupa yun eh. Kahit hanggang dito lang para pag dumadaan, wala nang putik dito.
Dito lang.
Oo. Ayan, yung mga baka ni Boss Mike. Ayan, meron na siyang ano ng isa. Oh, ayan, oh, nakapagpanganak na sa ano, isang baka.
Gusto mo yung tenga, sa'yo na.
Oh, yung tenga, gusto niyo po ba? Ano, napakalaki. Kung toro, ano, kung toro, no?
Habang umahaba tenga na.
Pag umahaba daw yung tenga, lalong mahal daw yung ano, napapamahal daw yung baka. Ganyan daw yun. Kaya siya pong bangos, medyo mahal ng konti yan dahil mahaba po yung tenga niya. No? Ayan, no? Ganda ng mga baka ni Boss Mike.
Huwag mo na picture itong dito na mali.
Oo. Ayan, oh. Tapos itong ginawa ni Apong Bangus, okay naman. Ayan, oh, gumanda naman pala eh. Kahit pala nagtagal naman eh, ayos naman pala yung ginawa niya. Wala tayong masabi. Oh, meron na silang may mga drain na. Kaya kung gusto niyang ano, eto gumawa tayo ng mga drain, mga katrabaho. Pag gusto niyang, halimbawa, i-drain lang yung isa, ayan, bubuksan lang niya rito para diretso na labas dun sa tapunan ng tubig, mga katrabaho. Kung isa lang yung bukasan natin, dito lang siya sa likod o sa baba. Pag binuksan mo siya rito, lahat yan eh, mauubos ng tubig. At least ito, kahit isa-isa lang, pwede siyang mag-drain siya rito, mga katrabaho, no? Ayan, ayos yung ginawa nila. Diniretso na pala rito yung pinaka hallway niya hanggang dito. Pati ito, po-flooringan na rin to. O, ayan, po-flooring na rin pala para gumanda nga naman. Bali, nagka hallway siya rito, mga katrabaho, para hindi na siya nagpuputik dito pag pumasok ko rito, mga katrabaho. Ayan yung mga baka niya. Ayan, diretso na po tayo. Bali, pang-anim na to, no? Yung likutan na natin, mga katrabaho. Nakailan ba ako sa Arayat? Sa Arayat, nakatatlo tayo. Ay, apat. Sa Santa Ines, isa. O ngayon, dito naman po doon sa rini-repaint din natin na pintura, doon sa bahay po ni Lola.
Hindi po yun sa pelikula yun, ha? Yung doon sa bahay ni Lola. Oh. Ayan, nabisita ko na rin, tinignan ko na rin yung mga ginawa nila ron. No? Ngayon, nandito naman tayo kay Apong Bangus. Tinignan ko naman yung mga ano nila rito, ginawa nilang pag ano ng ano, pagpo-flooring dito sa hallway tsaka dito. Kasi nag-ano tayo rito, nag-ayos tayo ng flooring dahil na bumagsak yung mga ibang flooring dito kasi yung mga baka pag lagi pong ano yung paa nila sigurado eh magkakaano po yan, magkakatibak o may posibilidad na masira yung mga paa nila mga katrabaho. Kaya kailangan talaga maayos yung kanilang ano, apakan nila, no. Tapos lagi sana dapat ay laging malinis yan, no, tuwing umaga at hapon na wala silang mga taing na aatrasan o marumi, no, mga katrabaho. Okay, punta naman tayo ngayon doon sa ang next destination natin ngayon ay sa kambingan naman tayo. Kung meron tayong bakahan, meron tayong kambingan, mga katrabaho. Okay. <coughs> Ayan, magandang tanghali na mga katrabaho. Ayan, natanghali na tayo umabot dito. Ito yung ating ring, mga katrabaho. Ayan, no, natapos na rin yung ano niya, pintura, yung final kulay niya mga katrabaho. Yung pinakataas niya ay kulay white, tapos kulay blue. Tapos yung pinaka-bracket niya sa likod ay red na pula, no, mga katrabaho. Sa Kapampangan, maluto. Tsaka maputi. Tsaka blue. Ano ba sa Kapampangan ng blue? Blue pa rin.
Asul.
Asul, ayun. Asul pala. Malalim na nakapampangan na yun, mga katrabaho. Eh, yung mga pinapagawa ni Boss Joseph, ang gumagawa rito, yun, yung pogi. Na, ano, ilang araw hindi nakatulog doon sa tubo, mga katrabaho. <laughs> Oh, ito yung ginagawa nila. Oh, malapit na matapos. Oh, mag-aapat na araw pa lang yata sila. O lima. Ayun, may nag-aasinta na pala rito. Ayan, napakalaki na naman na ano nito, kulungan mga katrabaho. Kulungan ng kambing. Ilang araw lang yan, ano na. Pera na naman. Oh, kain na daw tayo. Ano bang oras na? Oh, tapos yung project din natin dito, isa, yan. Ito na naman, meron pa tayong isang project dito, yung ating kulungan na kambing pa rin. Oh. Hanggang dun po yan mga katrabaho. Tapos yung mga rini-repair. Nakapagkabit na yun, yung mga timba, yung mga lagayan ng timba ay pinaayos na rin natin. Hanggang dun na po yan. Ito bali dinugtungan na natin mga katrabaho. Ayan o.
Punta tayo dito. Oh, hello. Good morning.
Pakaibo ko na
Ito na yung mga kambing rito, mga, no? Ano, parang kamay nga naman daw, oh. Tingnan nyo, yung ugat na yan, oh. Kamay na nakakamot sa lupa, mga katrabaho. Pali, puno ng, ano to, mahogany, no?
Hoy, Tatan!
Ayan, oh, meron siyang limang daliri.
Tama nga kaya mo naman ganun eh.
1, 2, 3, 4, 5, mga katrabaho. Oh.
Oras na to. Oras to.
Parang kamay talaga siya, oh.
Talo tila po mga kibot.
Oh, ayan, oh, hanggang doon, oh.
Ano, pigakot ko na tao.
Tapos, ito yung mga kambing, oh. Yung iba tulog, ayan, oh, humihilik pa. Oh. Yung mga kambing nila rito, lakas po ng hilik nila, mga katrabaho. Ito yung si boss, oh. Hindi kaya tao mo, eh, mukhang na-wanted ka na naman yata. Ha? <laughs> Na-wanted ka na naman sa misis mo. Ah, hindi. Ah, hindi naman pala.
Boss, yung ano ko.
Ay, oo nga pala. Wala, hindi kasi marami akong sinakay. Oh, kain na daw mga katrabaho. <laughs>
Ganggang.
Ayan po mga katrabaho, ito yung ginawa nating ano, bahay ng pinaka-incubator ng kambing mga katrabaho. Ayan, nasa loob sila. Tapos ayan, pag gusto nilang lumabas, hakto yan, pasbol lang. Oh. Ano, gustong gusto nila pag nagtatago sila mga katrabaho. May po rin na, repas bula rin na. Patang may kailangan na.
Instagram ko.
Wah, palitan ta na lang, pasalitan na ang po to. Kaya balikan tala. Then ganyan, nalarat yung bata rin, malatila ka na.
Akong balo. Kasi nung madagol nung hanggang at yun eh.
Ore tanggang malati ka nito, ila na ore ni ganyan.
Alam mo, dapat ma-fix storage yun, no?
Wa fix la.
Ayan, ayan.
Wa fix la kanyan diyan, di na lang pa ako. Ayan no, mga katrabaho, dami nung kambing nila oh. Hanggang doon po yan. Ayan mga katrabaho, at hanggang dyan, pauwi na muna tayo ng Arayat. Puntahan natin yung ginagawa natin ano, mga incubator ng mga kambing mga katrabaho para malaman natin kung, kasi naghihintay ngayon si Boss J kung paano nila gagawin, no? Oo. Pina-stop ko na muna kasalukuyan mga katrabaho. Sige po, at hanggang dyan, maraming maraming salamat po muli at magandang hapon po sa inyo mga katrabaho.